Kahulugan ng anaconda sa panaginip. Ang simbolo ng anaconda ay nagtataglay ng makabuluhang kahulugan sa larangan ng mga panaginip. Ang panaginip ng isang anaconda ay kumakatawan sa isang malakas na puwersa sa iyong buhay. Sinasagisag nito ang isang nakatagong aspeto ng iyong pagkatao, naghihintay na tuklasin at magamit. Kung nanaginip ka ng isang anaconda, ito ay isang palatandaan na maaari kang magkaroon ng hindi kapani-paniwalang lakas at potensyal na hindi mo alam. Humanda sa pagtap sa nakatagong kapangyarihang nasa loob mo at ipamalas ang iyong tunay na potensyal. Kapag lumitaw ang isang anaconda sa iyong mga panaginip, nagdudulot ito ng isang pakiramdam ng panganib at pagkakataon. Ang simbolismo sa likod ng isang anaconda ay nagpapakita ng pangangailangan na harapin ang iyong mga takot at harapin ang mga hamon ng direkta. Ito ay isang paalala na ang paglago ay madalas na nagmumula sa pag-alis sa iyong comfort zone. Kung ang isang anaconda ay lilitaw sa iyong mga panaginip, ang pagbibigay pansin sa iyong subconscious mind ay isang wake-up call. Iniimbitahan ka ng iyong mga panaginip na tuklasin ang mas malalim na mga layer ng iyong pag-iisip at makakuha ng mahahalagang insight tungkol sa iyong sarili. Ang panaginip ng isang anaconda ay maaaring magkaroon ng maraming interpretasyon, ngunit ang ilang mga pangunahing punto na dapat isaalang-alang ay: una, ang nakatagong potensyal. Sinasagisag ng anaconda ang isang nakatagong aspeto ng iyong personalidad na kumakatawan sa iyong hindi pa nagagamit na potensyal. Ang panaginip ay nagmumungkahi na mayroon kang hindi kapani-paniwalang lakas at kakayahan na hindi mo alam. Pangalawa, ang panganib at pagkakataon. Ang anaconda ay kumakatawan sa parehong panganib at pagkakataon. Ang nakakita ng anaconda sa iyong panaginip ay nangangahulugan na kailangan mong harapin ang iyong mga takot at harapin ang mga hamon ng direkta. Ito ay isang paalala na ang paglago ay madalas na nagmumula sa pag-alis sa iyong comfort zone. Pangatlo, ang lakas at kapangyarihan. Ang anaconda ay isang makapangyarihan at nangingibabaw na nilalang, at ang panaginip nito ay maaaring magpahiwatig na mayroon kang katulad na mga katangian. Ang panaginip na ito ay nagpapakita na mayroon kang lakas at kapangyarihan upang malampasan ang anumang balakid sa iyong buhay. At ang pang-apat, ang subconscious mind. Ang atensyon sa iyong subconscious mind ay mahalaga kapag binibigyang kahulugan ng mga panaginip ng anaconda. Iniimbitahan ka ng panaginip na tuklasin ang mas malalim na mga layer ng iyong pag-iisip at makakuha ng mahahalagang insight tungkol sa iyong sarili. Sa pangkalahatan, ang mga panaginip ng anaconda ay nagpapahiwatig ng nakatagong potensyal, panganib at pagkakataon. Ang panaginip ay nagpapakita na mayroon kang kapangyarihan at lakas upang malampasan ang anumang balakid sa iyong buhay. Ngunit kailangan mong harapin ang iyong mga takot at lumabas sa iyong comfort zone upang i-unlock ang iyong tunay na potensyal.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa kagat ng anaconda. Kapag nanaginip ka ng kagat ng anaconda, nangangahulugan ito ng isang pagbabagong paglalakbay na malapit mo nang simulan. Ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig na handa ka nang alisin ang iyong lumang balat, isang mas malakas na bersyon ng iyong sarili. Hinihimok ka nitong harapin ang iyong mga takot at hamon ng direkta. Ang kahulugan ng isang kagat ng anaconda ay nagsasalita sa napakalawak na kapangyarihan at potensyal na nasa loob mo. Ang panaginip na ito ay isang paalala na nagtataglay ka ng lakas at determinasyon na malampasan ang anumang balakid na darating sa iyo. Ang kagat ng anaconda ay sumisimbolo sa iyong kakayahang kontrolin ang iyong buhay, harapin ang iyong mga takot at makamit ang iyong mga layunin. Ito ay isang malakas na motivator na nagpapaalala sa iyo ng hindi kapani-paniwalang pagbabagong paglalakbay na naghihintay sa iyo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang anaconda sa tubig. Kung nakikita mo ang makapangyarihang mandaragit na ito, ito ay kumakatawan sa isang pagkakataon para sa pagtuklas sa sarili. Ang presensya ng anaconda sa isang panaginip ay nagpapaalala sa iyo na yakapin ang iyong lakas. Ang panaginip ng isang anaconda sa tubig ay nangangahulugan ng pagtagumpayan ng mga takot o mga hadlang sa iyong paggising. Hinihimok ka ng panaginip na ito na harapin ang mga hamon ng direkta at may kumpiyansa na sumisid sa mga hindi pamilyar na teritoryo. Ang anaconda ay sumasagisag sa katatagan at kakayahang umangkop na nagtutulak sa iyo na tuklasin ang hindi pa natukoy na tubig at yakapin ang mga bagong karanasan. Kung nanaginip ka ng isang anaconda sa tubig, gawin ito bilang isang tawag sa pagkilos at yakapin ang kaguluhan ng personal na ebolusyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang itim na anaconda. Ang panaginip ng isang itim na anaconda ay bihira at may malalim na kahalagahan. Ito ay sumisimbolo sa pagbabago, kapangyarihan at hindi malay. Para bang ang universo ay bumubulong sa iyo na hinihikayat kang gamitin ang iyong nakatagong potensyal at yakapin ang mga pagbabagong naghihintay sa hinaharap. Ang itim na anaconda ay kumakatawan sa iyong hindi pa nagagamit na mga kakayahan at panloob na lakas. Kapag napanaginipan mo ang makapangyarihang ahas na ito, ito ay senyales na nasa bingit ka ng isang makabuluhang pagbabago. Yakapin ang mga hamon at pagbabagong kinakaharap mo na nagbibigay daan sa iyong tunay na potensyal. Ang panaginip na ito ay sumisimbolo sa mga nakatagong aspeto ng iyong pagkatao na maaaring kailanganin mong maunawaan at isama sa iyong paggising sa buhay. Inaanyayahan ka nitong suriin ng malalim ang iyong mga iniisip, damdamin at mga hangarin. Ang mahiwagang katangian ng itim na anaconda ay isang paalala na maaaring may mga aspeto ng iyong sarili na hindi mo pa natutuklasan at ang panaginip na ito ay nagsisilbing isang katalista para sa pagsasaliksik sa sarili at pagsisiyasat sa sarili.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang anaconda na humahabol sa iyo. Ang panaginip tungkol sa isang anaconda na humahabol sa iyo ay nagpapahiwatig ng isang pakiramdam ng kawalan ng kapangyarihan sa iyong paggising. Iminumungkahi nito na nagpupumilit kang kontrolin ang isang partikular na aspeto ng iyong buhay, pakiramdam na nalulula ka at hinahabol ng isang bagay na mas malaki kaysa sa iyo. Katulad nito, ipagpalagay na nakikita mo ang anaconda na humahabol sa iba sa iyong panaginip. Sa kasong iyon, ito ay nagpapahiwatig ng damdamin ng empatya o pagmamalasakit para sa isang taong malapit sa iyo na nahaharap sa isang nakakatakot na sitwasyon sa kanilang sariling buhay. Kung paulit-ulit kang managinip tungkol sa isang anaconda na humahabol sa iyo, maaaring ito ay isang senyales na oras na para harapin mo ang iyong mga takot at hamon ng direkta. Hinihikayat ka ng panaginip na ito na harapin ang mga hadlang sa iyong buhay ng may tapang at determinasyon. Yakapin ang simbolismo ng anaconda, kinikilala ang kapangyarihan nito at gamitin ito upang hikayatin ang iyong sarili. Kahulugan ng panaginip tungkol sa balot ng anaconda. Ang panaginip na balot ng isang anaconda ay nagpapakita ng isang malakas na mensahe tungkol sa lalim ng iyong mga damdamin at ang tindi ng iyong mga pagnanasa. Ang panaginip na ito'y sumisimbolo sa isang nagninigas na pagnanasa para sa tagumpay at isang gutom para sa mga bagong karanasan. Kinakatawan ng anaconda ang hindi kilalang ligaw na bahagi ng iyong personalidad na gustong sumulong at magtagumpay sa anumang mga hadlang sa iyong landas patungo sa tagumpay. Ito ay isang paalala na kapag tinanggap mo ng buo ang iyong mga ambisyon, walang limitasyon sa kung ano ang maaari mong makamit. Kung nanaginip kang mabalot ng anaconda, ituring itong isang malakas na wake-up call mula sa iyong subconscious. Inaanyayahan ka nitong pag-isipan ang iyong kasalukuyang mga kalagayan at hinahamon ka na lumaya mula sa anumang limitasyon ng mga paniniwala o sitwasyon na pumipigil sa iyo. Ang panaginip na ito ay isang paalala na ang buhay ay tungkol sa pagkuha ng mga panganib at pagtulak ng mga hangganan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang anaconda na kumakain ng biktima. Ang panaginip ng isang anaconda na kumakain ng kanyang biktima ay maaari maging isang kapanapanabik na karanasan dahil ito ay nagpapahiwatig ng iyong panloob na kapangyarihan at kakayahang pagtagumpayan ng mga hadlang. Kapag nanaginip ka ng isang anaconda eating prey, ito ay sumisimbolo sa iyong pagkagutom para sa tagumpay at tagumpay. Sinasabi sa iyo ng panaginip na ito na yakapin ang iyong mga ambisyon at sundin ang gusto mo ng walang takot.
Kung nanaginip ka tungkol sa isang biktima na kumakain ng anaconda, nangangahulugan ito ng pagbabago at pagrenew. Kung paano ang anaconda ay naglalabas ng balat nito upang lumaki, ang panaginip na ito ay nagpapakita na ikaw ay nasa bingit ng isang makabuluhang pagbabago sa buhay. Panahon na para bitawan ang mga dating gawi o paniniwalang hindi na nagsisilbi sa iyo at yakapin ang isang bagong kabanata na puno ng pag-unlad at mga pagkakataon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang puting anaconda. Ang panaginip ng isang puting anaconda ay nangangahulugan na malapit ka na magsimula sa isang pagbabagong paglalakbay sa buhay. Ipinapakita nito na nagtataglay ka ng mga panloob na mapagkukunan upang malampasan ang anumang hamon na darating sa iyo at lumitaw ng mas mahalaga. Kapag lumitaw ang puting anaconda sa iyong mga panaginip, ito ay nangangahulugan ng pagrenew at muling pagsilang. Ito ay kumakatawan sa isang bagong simula o isang bagong kabanata sa iyong buhay. Ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay nasa bingit ng pagbitaw sa nakaraan at yakapin ang isang mas maliwanag na hinaharap. Isa man itong personal na layunin, pagbabago sa karera o isang relasyon. Hinihimok ka ng puting anaconda na magkaroon ng pananampalataya sa iyong sarili at magtiwala na meron ka kung ano ang kinakailangan upang magtagumpay. Bigyan pansin ang mga emosyon na nararamdaman mo sa panaginip. Ang panaginip na ito ay maaari maging salamin ng iyong hindi malay na mga pagnanasa at takot. Ang puting anaconda ay maaaring kumakatawan sa iyong panloob na kapangyarihan at potensyal na hindi mo pa nagagamit. Hinihikayat ka nitong harapin at talunin ang anumang pagdududa sa sarili o paglilimita sa mga paniniwala na pumipigil sa iyo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang anaconda sa iyong bahay. Kung nanaginip ka ng isang anaconda sa iyong bahay, sumisimbolo ito ng pagbabago at potensyal na kapangyarihan sa loob mo. Ang isang anaconda ay nagpapahiwatig na ikaw ay nasa bingit ng nakakaranas ng paglaki at pagbabago. Ang pagkakita ng anaconda sa iyong bahay ay isang representasyon ng hindi pa nagagamit na potensyal na mayroon ka. Ang pagkakaroon ng napakagandang ahas na ito ay nagpapahiwatig na ang mga nakatagong lakas at kakayahan ay maaaring natutulog sa loob mo. Ang panaginip ng isang anaconda sa iyong bahay ay nagpapaalala sa iyo na bigyan pansin ang mga aspeto ng iyong buhay na kailangan mong paunlarin pa. Ito ay isang wake-up call upang tuklasin ang mga likas na talento at gamitin ang mga ito sa kanilang buong lawak.